Tila may pa-soft launch na raw ang young mayor na sinasabing jowa ni Kathryn Bernardo. Pinusuan o nilike kasi ng politiko ang komento sa mismong TikTok post niya na, kapag wala na raw toxic na bashers, baka magpakita na sila ni Kath na magkasama. Actually, kawela ang latest TikTok video ni YORME kung saan makikitang pinaglaro siya ng bingo pero halatang walang alam ang batang politician kaya panay tanong niya sa katabi kung paano ito laruin. At sa mismong SOCMED post na iyon ay may biglang nagtanong sa comment section ng, "Mayor, kailan ko kayo makita ni Idol Kath magkasama?" Inunahan ng isang follower niya si Mayor Mark Alcala sa pag-reply. Komento ng follower, "Pag wala ng toxic na bashers." Shook naman ang mga netizen dahil nilike ng alkalde ang nasabing komento. Inulan rin ng mga positibong komento ang nasabing TikTok post ni Alcala. Halos karamihan ay nagsasabing nagiging magkamukha na raw sina Kathryn at Mayor Mark. Lalo na raw yung mga mata nila. May kumuda rin na mas magiging pogi ang alkalde kapag umamin na sila ng Asia's superstar at lumantad na sa publiko. Samantala, mainit ding pinag-uusapan ang relasyong Kath at Mark dahil marami pa rin talaga ang against dito. May kumuda pa na sana raw ay matuto na ang aktres sa sinapit nina Maine Mendoza at Heart Evangelista na nadamay ang pangalan dahil sa mga asawang politiko. May ganun? Oh well, siguro nga nagsisimula na ring mag-soft launch sina Kath at Mark. For sure, handa na silang umamin kung may aaminin naman talaga. Pero ang tanong, handa na ba ang fans? Ano ang sa inyo sa balitang ito?